Sa mundo. Kasi nga po ang tao ay nagkasala. We, sasabihin natin siguro, we. <laughs> Sa totoo lang po kasi yung original sin, ginawa po ni Adan at Eva. Kanya nga lang po, nasa sa atin kasi yun yung pananampalataya. Kung tayo maniniwala o hindi. Kung hindi, ay nirerespeto namin yan. Wala pong pilitan. Pero ang Diyos kumakatok sa pintuan ng ating puso. Kapag kumatok po yan sa pintuan ng ating puso, may pagmamahal po yan ang Panginoon. Kung iba yung kumakatok, eh hindi yun si Lord. Yung iba yon. Pero kapag merong pagmamahal yan, may kapayapaan, may direksyon, may pag-asa na sinasabi, eh si Lord po yan. Sa Panginoon po yan. Kaya po, salamat sa Lord na dinako tayo dito na magkaroon tayo ng gawain.
Para kay Nico.
Ang gawain ho ito, nung araw, hindi ko rin ma-accept na may ganitong yung mga mag-aaral ng Word of God, ng salita ng Diyos, magbabasa ng Bible, which is